Sa biotechnology, kaya po natin i-transform ang basura para maging kapaki-pakinabang. Magagamit pa po natin siya bilang uh, pagkain po ng mga alagang hayop. Ako po si Judith Alday Mangmang, BEPCo Business Development Manager. BEPCo po, the Batangas Egg Producers Multipurpose Cooperative. Ay nagpo-produce po ng iba't ibang egg products for value addition. At meron na rin po tayo ngayong bagong technology mula sa University of the Philippines, Los Baños. Ito po ang tinatawag na Protein-Enriched Copra Meal. Ito po ay sangkap ng feeds. Ang maganda po dito, ang ginagamit pong materyales ay byproduct ng coconut oil processing. So mula po sa nineteen percent protein content, uh, through fermentation, napapataas po ito to thirty-four to thirty-nine percent. At mas mapapabuti po ang paggamit po natin ng uh, feeds at ito po ay natural ding sangkap para po sa ating mga alagang livestock. So hinihikayat po namin na tingnan po natin ano po ba yung mga technologies na ito na makakatulong po para mapaunlad po ang ating uh, kabuhayan at ang ating paghahayupan. Uh, sa larangan po ng paghahayupan ay kalimitan po ang ating protina ay ini-import. So ito po ay isang malaking bahagi po ng feed composition at dahil wala po tayong commercial scale na napagkukunan ng protina, uh, maganda po na merong teknolohiya na pwede natin magamit ang uh, basura sa coconut oil processing para maging uh, kasama po sa ating ingredients ng feeds. Ito po ay ang alternatibo para po sa ating mga imported feed ingredients. Kasama po sa aming programa is ma-convert po, matingnan kung ano-ano pa po ibang basura na pwede po natin maging feed ingredients. Dahil nga po, sagana po tayo sa um, waste. Pero po ito po ay magagamit pa po natin through value addition, through technology, para po mapakinabangan po ng livestock industry. Sa uh, panahon po natin ngayon, mahalaga po na meron tayong food security at kasama na po doon ang feed security. At isa nga po ang biotechnology sa mga key processes uh, na pwede po nating magamit at ma-utilize para mas maging sustainable po ang ating processing, ang ating pong feed milling at ang ating pong livestock industry. Biotech for Life.